Hi people, good morning, good afternoon. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa atin people, good morning. Ngayon, ah, marami na rin akong nakuhang mga kung ano-ano ngayon. Hanap tayo. Ito, tumatang ano na to, marami. Ito mga kinukuha ko to kasi <clears throat> marami. Pagka ganito kasi malakas ang alon mga friend, maraming mutya yan ilalabas nila mo, daming mga bato oh. Kasi ang mga bato na yan ay galing yan sa ilalim ng dagat. Oh, parating na sa akin ang tubig. Kaya ano tayo, <clears throat> hanap tayo ng mga kung ano-ano dito friend. Mga tagpo tayo ng ano. Ayun, marami na rin ako nakuha. Oh. Diba? Ito. Hmm. Uy. Oh, ang kinis. Ay, nakakuha tayo, friend. Yes. Ah, nakatagpo na naman ako ng alimango. Mutya ng alimango. Ayaw pa magpakita, oh. Ang kinis niya. Hala. So, sa wakas. Sa wakas talaga. Ah, ako talaga nakakatagpo na. Kasi alam niyo, friend, yung ganito ko na, na pinakita ko sa live, ayaw pang magpakita. Yung pinakita ko sa vlogs. Ang nakakita nun yung asawa ko, yung partner ko. Siya lagi nagpapakita. So, hingi ko, hiningi ko kanina. Sana naman ako naman ang makatagpo ng mutya talaga. Yung sure talaga na ako makatagpo. Yan, sa wakas, friend, oh. Ay, mga friend, mutya yan. Oh, bihira lang kasi itong ganito. Bihira lang kasi itong ganito, mga kaibigan, no. Tapos, ang ganda ng ano niya ngayon, no. Lalabo siya. Ayaw magpakita, mga kaibigan. Hmm? Ah. Malabo. Yan, luminaw na. Pakita ka, kaibigan. Yan, pangatlo ko na to. Pangatlo ko ba yun? Apat. O, pang-apat na, mga kaibigan. Ang ganda niya ngayon, oh. Yes. Ano pa?
Para sa palikpik ko.
Hmm, ang ganda rin, oh. Bato. Binali mo na? Ayaw nga mabali, pre.
Ano yun yun?
Ha? Ha?
Isda yan.
Ganda oh. Itlog to, mutya to ng isda. Mutya ng itlog ng isda. Alala mo yung ano? Oh? Yung itlog ng isda, pag inano mo sa tiyan, ito yun oh.
Hmm.
Jackpot no? Tignan natin. Oh. Ganda ng combination ng kita ngayon, no? Yan yung itlog. Napakaganda niya, napakaswerte naman. Diyos ko, salamat Lord, salamat kalikasang dagat. Alam mo, ganito kasi pag malakas ang alon, ayan, makita ninyo mga bato. Mga bato dyan sa karagatan sa tabi-tabi na napakarami. Iba-ibang mutya ang makikita mo dito ngayon. Iba-ibang mutya ang makikita. Ito, marami na rin kaming nakukuha mga iba-iba. So ito, <clears throat> ilagay ko muna to dito. Tago ko muna to. Kasi ito ay mutya. Jackpot yan, swerte yan. Ipampaswerte to eh. Isda yan oh. Itlog. Talagang hindi ka talaga pagka may itlog. Mutya na itlog ng isda. Oh. Hindi ka talaga maubusan yan. Kaya pangitlog ng pangitlog. Tapos combination pa nakita ko dito ngayon. Ah, yes. Thank you, thank you dagat. Tago muna natin yan. Na makikita pa tayo. Sure ko to kung nandito nakashoot. Makikita. Bihira lang kasi magpakita ang mga ganito. Mga people. Sana magpakita uli. Bihira lang yan magpakita. Kung ganahan ang yun, ganahan ang kalikasan magbigay ng mutya sa'yo, bibigyan ka talaga. Kuha ka ng plastic doon o sa mga basurahan. Ayan, oh, ayan. Mayroon pa tayong makuha. Alam mo yung nakita nating mutya, mga mutya na yan, friend. Ano lang yan? Ah, bihira yan. Lakas na ng alon. Super alon na. Hindi nga lang ako nag-anat tayo kasi nakakalula. Ang hinahanap ko kasi yung mata-mata. <clears throat> Dito. Yan oh. Dito na tayo sa kabatuhan. Ah, makatagpo tayo dito ng kakaiba. Ay, nahawakan natin yan kasi baka agawin. Ano? Eh, may mata oh. Aloy, umabot ng tubig dito. Tumaas na. Tumaas na. Kailangan makakuha pa tayo ng isa pang ano, mutya. <clears throat> Hmm? Ayan ang tubig. <clears throat> Ang habol ko naman ngayon na ako talaga makakita ng mutya ng tubig. May nakita na rin naman akong mutya ng tubig. Pero hindi pa ako sure doon. Ayan, aray. Ah, ay, ito. Hmm, ba? Abutan na ako ng ano ng ano ng tubig. Palayo ako nito ah. <clears throat> Uy, salamat dagat. Binigyan mo rin ako. Salamat din ako na biniyayaan ako ng mutya ng dagat. Alimasag yun. Hindi mo yun basta-basta makita, nakaupo ka. Ay, nakaupo, nakatayo. Kailangan nakaupo ka para makita mo talaga. Ayan. Ano? Ah, sakali. Yung mga ganito, mga rare na yan. Ay. Mga ganitong white. Galing naman. <clears throat> Ako mismo nakakita. Yung kinukuha ko itong mga ganito people. Kakaiba yan. <clears throat> Tayo. Daming mata. Sinuwerte din tayo. Tagpo. Tagpo rin ako. Tuwang-tuwa ako. Bihira lang talaga yan. Maliit nga lang. Sana malaki naman. Sana malaki naman ibigay na biyaya. No? Ayan. Ang alam niyo, pagka ako pumunta rito, sinisilik, saliksik ko talaga yung mga ano kasi Gusto ko kasi, ako talaga ang maka-encounter sa mutya. Ha? Oh, namangka yan. Wala pang huli yan. Diba? Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Masaya ako dahil sa buong buhay ko, marami naman akong mutyang na-encounter. Pero sa dagat, tuwang-tuwa ako at ang kinis pa. Napakakinis. Okay people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Marami-rami na rin kuha ko, oh, mata. Okay, sa susunod muli people. Shout out sa inyong lahat. God bless. Abang-abang na lang po tayo. <clears throat> Dahil mamimigay din ako dito, ha, ng mga parapol sa inyo. Okay, bye-bye. Bless you. Uy, takbo na yung bangka. Aba, babae lang. Ang galing ha. Yung marunong lumangoy yung babae. Galing ng babae, oh. Ayun, oh, lumangoy. Manghuli yan ng isda.
Ay, babae yan?
Oh, mamaya yan, pagka may mahuli yan silang isda. Ayun na! Nagtakbuhan na ang isda. <laughs> Ayun, nagliliparan na yung isda doon. Dami na nilang mahuli. Ayan, magbenta yan sila pag na marami ang mahuli. Oh, yan na yun. Pagka yan nagbenta ng isda sa atin, jackpot kasi maraming ibibigay. Galing! Okay. Okay mga people, salamat, salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Bless you all. Bye. Bye-bye. Alay, ikot-ikot, tingnan mo. Ikot-ikot na yung ikot-ikot na yung bangka, oh. Kasi manghuli yan sila ng isda. Galing din ng babae, oh. Magaling lumangoy, no? Sige, friend. Bye.